Hello po mga kaibigan.
Ayan. Ayan.
Ito po ang second part nating pagbabalot ng ating ano, maleta.
Ito ang pangalawang maleta namin na, na paplastikan.
Eh, oo, ito po yung pangalawa naming maleta na babalutin. Itong maleta naman po na to ay akin. Yung una pong binalot ay kay Kuya Ador po yun. Ito po yung sa akin na babalutin. Eh, magbabalot po tayo ulit ng second part ng ating pagbabalot para sa ating biyahe.
Ano gagawin mo sa tape?
Ha? Okay.
Ano gagawin mo sa tape?
Ay. Yan.
Paano? Dito o pag ano?
Dito na muna.
Okay.
Pag ganyan.
Mm.
Oo.
Ihawak nito. Akin hawak ko na ito.
Mm-mm, sige. Wait lang, teka. Wait lang, Papa, ha? Sige, bata, banatin mo. Oh, hawakan mo ako, babanat. Eh, eh, ganyan mo to. Yan. Yan, yan. Iikot yung ating maleta. Sige, ako hahawak. Okay, tama. Oh my God. <laughs> Yata, yata. Ya, yasta. Yasta, no?
Huwag ka na lang magsabi <laughs> kasi hindi ako maano.
Okay. Tama na.
Ayan. Oh.
Tama na, di ba?
Ah, tama na? Okay.
Hindi, ibig ko sabihin, tama na yung yung dun sa ibabaw.
Ikot. Ah, okay. Ah, ibig sabihin pababa naman.
Mm.
Okay.
Kaganyanin natin. Sige pa rin yung dito.
Mm.
Yung kasa, ka ano nito. Ah. Mm.
Okay.
My God mo talaga.
Ito umpisa lang yan, pero pag mamaya.
Mm. Ikaw na lang kayo humawak ng maleta.
Mm, sige, sige. Uh, ikot-ikot na lang tayo tulad kanina. Okay. Ayan.
Tumutumba yun.
<laughs> Para tayo dito nagda-dance. <laughs>
Hmm. Nahilo ako. Itumba natin. Kasi walang gulong.
Paano tumba?
Ito, ito ang nasa puwet.
Okay.
Kasi walang gulong. Umuikot kasi yung gulong, kaya ganun. Mm. Yan, para walang gulong na i... Ano na, tagunan.
May ikot.
Mm. Oh, oh, oh. Oh. Di na iniikot kasi wala nang gulong. Yan, wala na siyang gulong. Kasi yung kanina, may gulong yun.
Pinatutumba kasi yung ibang tao.
Ako naman tigahawak pagka nandyan sila. Akin na. Sige, akin na. Sige. Sa, tama na. Ipasok mo sa gulong.
Teka lang, maapa. Kasi hindi masik dun.
Sige, sige.
Saan kaya natin nabili itong plastic mo?
Alam niyo po ba na apat na maleta ang lalagyan namin na ganito? Apat na maleta po yung aming lalagyan.
Apat na malita.
Ang paplastikan po namin ay apat na maleta.
Tama na kasi may dito pa eh.
Dito ba?
Mm. Ayan o, itatayo ko. Ay, hindi.
Hindi pa.
Itutuwad pala.
Putulin na lang natin yan. Tayo mo. Yung sa kandado.
Ay.
Ay, sa ano, sa gulong.
Oo, mamaya pag ano.
Dalawa tayo para hindi ka nahirapan. Hmm, sige, Ben.
Hmm.
Wait lang, wait lang. Sige.
Tama na siguro eh.
Wait pa? Tama na?
Oo.
O, isa pa.
Isang ikot na lang.
Isang ikot na lang. Saan natin puputulin? Sa puwet?
Isang ikot mo, oh, ikot mo pa dyan.
Sige. Yes, tama na.
Diyan, pag naka ano dyan. Yan.
Hmm, tama na?
Hmm.
Ay, nahulog.
Tama na muna. Kasi ano muna.
Mm.
Eh. Ay, nakaangat na ito. Ay, pwedeng itumba. Saan tayo pa? Dito.
Dito, andito.
Ah, sige. Saan papunta dito? Baka tamaan kasi yung tali. Sayang.
Mm-mm.
Hindi na natin matatalian. Hindi maangat na.
Ayos na dito? Isa pa, no?
Isa pa. Okay na. Ah, ano?
Yung, yung dito tapos na, di ba? Yung dito lang lang sa bibig. Ayan, o, angat pa. Ayan, dito na lang sa bibig, no?
Ito naman ang ingatan natin.
Oo. Okay na, no? Teka lang. Ayan. Hawakan mo. Susuot ko yung ano. Isang, isang hiwa pa, no? Ayan. Ayos na?
Hmm.
Suot ko na.
Tapos, yung dalawa, yung dalawa, sa linggo naman.
Mm-hmm. Sa linggo. Mm-hmm. Kasi baka mayroon pa tayo maisip na ilagay.
Ayan.
Biglang-biglang kailangan-kailangan. Ayan pa pala, oh.
Ah, ganun na lang.
Mm-hmm.
Tapos gagamitin pa natin niya ngayon.
Hindi na siguro.
Ayan, ano malay mo. Baka sakali lang, baka sakali. Wala na. Wala na, oh.
Wala na nga.
Ha?
Wala na nga. Ito.
Hindi yan pwede.
Mm. Pero ito meron.
Oo. Wala na.
Wala na. Bili na lang ako pagkain. Para doon sa isang malita pa natin.
Uy, lukot dito. I-flat mo kasi. Hindi ko nakikita eh.
Ang plat. Ito rin yun.
Para wala yung kulubot. Ayan. Ayos na. Ayos na.
Mm.
Ito na lang. Ang puno. Ayan, kailangan matape yan. Asan yun? Hindi pa yata na, na-tape yung mga gilid. Yung uh, pag ganun eh, gilid eh. Dito na lang natin. Pag ganyan na lang natin kunin. Yan. Wala na. Dito na lang.
Ito, may nakaangat dito. Guntingin mo nga pa.
Hmm. Ay, ano ito ah, tape ito ah.
Kaya nga eh. Yan na yung gunting. Hindi yun naayos dyan sa ilalim. Dito.
Parang parang.
Ay, ganyan naman natin. Dito naman sa side na to. Kasi pag dyan ko kukunin, hindi ko makita. Yan, ayos na yan.
Hmm.
Okay na yan, no?
Yung ganito.
Ay, isa pa?
Mm, ito.
Ah, wait lang. Eh, ano ko na ito. Lagay mo na ito dyan. Ang init. Wait lang, dito muna tayo sa ibabaw. Kunin mo. Ayan. Mm. Palatandaan lang naman yan. Na madaling makita pagka umakyat sa conveyor. Init. Nakadalawa po kami. <laughs> Nakadalawa kami ng ano. <laughs> Nakadalawa kami ng tape. Sa susunod na naman po yung iba.
Sa, sa isang linggo po, araw din po ng linggo, ayusin po natin yung tag-isa pa namin.
Yan.
Kasi tagdalawang malita po kami.
Ayan.
Kaya, ayan po, bye-bye, bye-bye po.
Maraming maraming pong salamat.
Maraming salamat, bye-bye po, bye-bye.
Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.